Ba yun? Sigurado ka, te.
Eh, at least binayaran.
Hindi pwede.
Hindi, ito na yun. Sige na.
Sigurado ka. Wala, pag ako napagalitan.
Sige na!
Wala. Sigurado ka, ha? Ako. Yan guys, so nandito na tayo sa pangalawa natin deliver. Ayan, dito tayo sa may Ridge View. So medyo naulan-ulan na. Kaya ayun, medyo nakaka-bad trip, nakakapote na nga ako eh.
Hindi, wow.
Alright, so yan yung Ridge View guys. So hintayin na lang natin yung ating customer. Talon, madam.
Dalian nyo!
Sashen, madam. eight seventy.
Ha?
eight seventy?
eight seventy?
Yan ba yan? Kanya.
Babae yung kausap mo? Tama, tinawagan mo?
Ay, hindi ako tumatawag dun eh.
Ay, hindi ka tumatawag.
Hmm.
Hindi na ako. Baka lang naman dito, di ba?
Ito ba pangalan niya? Marunong ka ba magbasa ng Chinese?
Kaya mo na. Pinatandaan ko lang naman pagkain niya.
Yan ba yun?
Araw-araw niya naman kinakain niya.
Yan ba yun? Sigurado ka, te.
Eh, at least binayaran.
Hindi pwede.
Hindi, ito na yun. Sige na.
Sigurado ka. Wala, pag ako napagalitan.
Sige na!
Wala. Sigurado ka, ha? Ako. Sigurado ka ba dyan, te? Sure na sure ka dyan. Baka hindi yan, ha? Niloko mo ata ako, te.
Vietnamese to. Vietnam food to, di ba?
Uy, Chinese food yan.
Vietnam.
Chinese. <laughs> Eh di Vietnam. Ate, pinapakaba mo ako. Baka hindi yan yun, ha?
At least bayad.
Eh, di ako naman yun napagalitan.
Devam edelim.
Mamasko ako sa'yo, te. Ay, yun na, nalaglag na.
Hindi na ako pinamaskuhan ng pisti na yun. Papamaskuhan mo pa ako. <laughs>
Eh, sa'yo naman ako namamasko, hindi naman sa kanya eh. Ano ba yan, te? Te, kakantahan kita, te. Kakantahan kita. <laughs> Ay, nako. Mukhang delikado pa yun, ah. <laughs> Hindi ko alam kung sa kanya ba talaga yan. <laughs> Pero siya lang naman yung bumaba eh. Wala namang ibang delivery. Ako lang naman yung delivery. Diba? So, kung bumaba man siya, edi order na lang ulit siya. <laughs> Order na lang ulit siya. Basta, yun. Nag-deliver ako. Bayad naman na yun. So, alright guys. Uh, yan, tulad ng sabi ko sa inyo, kapag Pilipino yung bumaba, wala tayong tip kasi inutusan lang din naman yan ng Chinese. Kaya wala tayong magagawa kundi ngumanga. <laughs> Ayan. So, back to the store tayo ulit. Kuha ulit tayo ng food. Let's go.